Hello guys, subscribe my channel. Ito naman guys, news update tayo. Mayroon ng umamin mga vloggers na binabayaran si Makagago. Tama talaga yung suspetsa ni Ate Imee Marcos na binabayaran sila para sirain yung mga Duterte at saka siya din kasama dun sa sisirain. Mga Duterte, galing siguro yan kay Tambaloslos na naman. Ngayon, dapat mga ganyang pangyayari, imbestigahan sana yan sa Senado kasi may umaamin na binabayaran sila ng ano pa, para sirain ang ano mga Duterte at saka si Quiboloy. Asa na yung mga investigasyon natin? Pero mo hindi yan ano, hindi yan maliit na halaga. four hundred million, million. Samantalang kay Sara Duterte, yung confidential fund niya one hundred twenty-five million, napaka ano, napaka sensitibo ninyo. Ano kaagad kayo? Ano, papatawag kayo ng hearing sa Kongreso, sa Senado. Ngayon, yung makagago na yan na vloggers, binabayaran, umamin na siya. Ngayon, asa na yung mga ano ninyo? O saan na ba kayo ngayon? May mga yagballs pa ba kayo ngayon na uh, nahanapin yan or imbestigahan yung ano na yan, vlogger na yan? Huwag tayong bias. Kailangan natin pantay tayo dito. Di tayo dapat ano, wala tayong kinikilingan dito. Dapat kung isang imbestigahan tungkol sa pera, dapat yung si Makagago, imbestigahan din dapat sa Senado. Hindi yung bias tayo dito. O ano na nangyari? Ang siniwalat ni Ate Imee Marcos, totoo talaga, di ba? O wala na ba, wala na ba kayong mga yagballs dyan, ng mga senador dyan? Ha? Sila si Risa Hontiveros ayaw magpatawag ng ganon, hearing? O or bias ka lang talaga sa mga ganyang ano, usapin? Kasi gusto mo lang talaga ang mga Duterte at saka mga ang ano ni Quiboloy, S M N I, at saka siya, gusto mong i-convict na kaagad.
Eh, hindi na ka naman korte. Bakit? Ikaw na kaagad mag-verdict kay, ano, kay Quiboloy na ano, guilty? Risa Hontiveros, ayos-ayusin nyo yan. Kaming mga mamamayang Pilipino, nagmamanman lang kami. Hindi kami bulag, hindi kami bingi. Nakik- nakikinig kami sa mga ano mga sinasabi mo. Dapat hindi ka bias, parehas tayo. Ayos-ayusin nyo yan dyan sa Senado. Oh, ikaw ano, Bato, dapat umaksyon ka na dito. Ate Imee, patawag nyo na yan. Hindi yung magwalang bahala lang kayo dyan sa investigasyon ni Makagago. Umamin na nga yung si Makagago na binayaran siya. O ano ba? Ano pa bang inaantay natin? Kaming mga supporters dati, ako ha, gustong gusto ko si B B M kasi dinala siya ni Sara Duterte. Kaya binoto ko na rin. Lahat ng mga, lahat ng mga ano dito, lahat ng mga aktibidad ni Bongbong Marcos, nandoon kami kasi ang suporta ni V P Sara nandoon sa kanya. Kaya kami, parang isip ko tuloy na budol-budol kami ngayon. O ngayon, B B B M, P B B M, umaksyon ka din naman. Huwag ka nang bingi-bingihan. Kasi nga, hayagan na eh. Andyan na nga eh, sinasabi na nga nila. Sinasabi na nga nila na binabayaran, may umamin na. Dapat, imbestigahan nyo na. Hindi yung i-bypass nyo na naman yan. Kagaya nung mga, yung mga smuggler, pinapabayaan nyo na, nawala na sa limot yung mga smuggler ng bigas, kaya mo nagmahal ng bigas ngayon. Kasi pinapabayaan ninyo. Eh, ano pa bang mangyayari sa bayan natin? Kaya sa, sa pagpakabaya ninyo doon sa smuggler ng bigas, tingnan mo tuloy. Di ba tumaas ang bigas? Pangako mo, twenty pesos ang bigas. twenty pesos ang bigas. Eh times three, naging sixty. Kaya ang daming nagrereklamo ng mga mahihirap na mamamayang Pilipino kahit anong gawin nilang sikap, hindi naman sila umaasa, naramdam talaga namin na mahal yung bilihin.
Kaya kayong mga mga tambaluslos dyan sa Senado at saka sa Kongreso, unahin ninyo yung kahirapan ng tao, bigyan nyo ng solusyon, bigyan nyo ng ano, espasyo sa puso nyo kung paano maibsan yung gutom ng tao. Bigyan nyo ng ano, bigyan nyo ng trabaho, bigyan nyo ng kahit ano man lang para kahit papaano yung pagtaas ng inflation ng mga bilihin ngayon, ma, mai ano nila, may maabot nila doon sa kinikita nila. Dapat ganit, ganyan. Eh, sa ganyan, ganyang sitwasyon ngayon, ngayon, maraming ano, maraming naninira. Pati ikaw, nasi, na, nadamay ka na rin kasi kami mga supporters ni Sara Duterte, kasama ka na rin doon na binoto namin. Eh ngayon, ano ba nangyayari sa unity team natin ngayon? Pabayaan na lang ba natin? Tuwang-tuwa nga kami kasi ikaw ang nanalo. Kasi akala namin, ikaw yung sumunod na, ikaw yung sumunod na presidente na kagaya ka sa iyong ama. Napakalayo. Oh. Ano bang, ano bang mga suhestyon nyo dyan? Mahirap lang kasi tayong mga Pilipino na maniniwala tayo sa mga ganyan. Tsaka, ano, yung tayo kasi, tumatanggap tayo ng mga datong para sisiraan lang natin yung isang tao. Kaya, yung mga mentality nating mga Pilipino, mga mukhang pera, pwera lang sa hindi, hindi mukhang pera ha. Karamihan dyan sa umupo sa gobyerno, dapat uunahin yung ano, unahin yung interest ng mga mamamayang Pilipino, hindi yung sarili nyong interest. Kasi tandaan ninyo, mga congressman, senador, malapit ng eleksyon, baka hindi kayo lalabas, hindi kayo mananalo. Tatandaan namin yung mga ano ninyo, yung mga ginagawa ninyo sa Senado, sa Kongreso, yung mga politician na ito. Tandaan nyo. Bye-bye guys.